Kung ako po ang tatanungin, saan pinakamaganda sa ngayon ang agrikultura sa buong bansa? Sasabihin ko po nang walang kagatol-gatol yung bayan po ng Kauswagan sa Lanao del Norte. Ang naging mayor po doon, ang siyang nagdeklara ng kanyang bayan ay organic. Kaya kapag pumasok ka sa kanyang bayan at magdala ka ng abono, chemical, synthetic fertilizer, huli ka. At hindi ka lang huli, ikukulong ka pa. Magdala ka ron ng pestisidyo, chemical, na nakakasira sa kapaligiran. Ganon din, istrikto yung mayor nila ron na organic ang kanyang sinusunod. Bakit? Sapagkat nakita na niya eh, alam na niya ang resulta ng paggamit ng mga chemical. Ano po? I, ang yumayaman dyan, yung distributor ng mga chemical inputs. Yung magsasaka ba ay yumayaman? Hindi po. Yun ang nais nating ipakita sana sa ating mga magsasaka at sana ang manguna rito upang ipakita sa mga magsasaka ang masamang epekto ng mga chemical, ang ahensya ng gobyerno na hindi po naman nila ginagawa.